So good morning mga idol, yan, nandito na po tayo sa site. Then kumuha na po tayo ng sementong gagamitin nila ngayon. Bali po yun, labing limang semento po yung kinuha natin ngayon. Yan po si P J, nag-iimbak na siya ng tubig na gagamitin. Then si Ronron po tsaka si Michael, ayun po, nag uh, layout na po sila ng uh, pang uh, butter bolt nila dun sa kabila para masimulan ng asintahan. Itataas din po yan ng apat na patong kagaya po muna nun. Tapos si Wharton po yan, nag, uh, nagpo-forma po siya ng uh, tie beam para po mabuhusan na rin yung tie beam dito. So bali po, uh, abangan natin yung uh, magiging layout po ng bahay. Sigurado po this week, uh, ma makakapag-ukay na po tayo para sa pundasyon ng bahay. So nandito po yung uh, nilagay nilang pang butter bolt para po makuha na nila yung uh, ang tawag na yung uh, elevation ng uh, mga pundasyon po ng ating mga poste sa bahay. So kasi na dumating na rin po yung uh, plano ng bahay, kaya po makakapag-layout na tayo. So yun po, bali magtutuloy-tuloy na po yung trabaho natin dito hanggang sa maitayo na natin yung bahay. Abangan nyo po yung uh, magiging itsura ng bahay na magagawin natin dito. So yan si Sedi po, it's nagpuputol na ng uh, pangdudugtong natin sa mga dowels doon sa kabila. Then si Egay po is naglalagay siya ng uh, mga stirrup sa mga poste na hindi pa po nalagyan. So tumaghapon na to, mga one hundred percent po is masintahan na nila ng buo yun. Then mabubuhusan po yung ating mga tie beam.
Mga pare ko.
So yan mga idol, nandito tayo ngayon kay Chris Ayla Salon po. Dito yan matatagpuan sa may Plaza Luma, Arayat, Pampanga. Malapit lang po yan dito sa ano, sa may Phase one. So bago po tayo pumunta sa mga kasama natin sa trabaho, magpapagupit po muna tayo para po uh, looking na uh, press tayo, looking good. So mula po yan, mula bata po ako yan si Cindy, kaibigan po natin, laging nanggugupit po sa atin dito. So matatagpuan po natin siya, yung kanyang salon. Along the highway lang po siya dito sa may Plaza Luma.
Yes.
Try nyo pong bisitahin para po uh, ma makita nyo kung ano yung services na binibigay niya. So yun po siya, napakaganda po ng ating kaibigan na yan.
Hi! Hello!
So yun mga idol, nandito na tayo ngayon sa site. Uh, galing tayo ng Santa Ana, tinignan natin yung uh, opening ni Missus ng uh, kanyang salon. So yan po, may dala tayong uh, mga Chicken Joy na galing sa shop. Binigay po natin sa ating mga kasama dito sa trabaho. So yan, enjoy po silang kumain ng Chicken Joy.
Bali yan mga idol, ah, balik tayo dito sa nagawa na sa site. So yun po, bali nakapag-asinta na sila ng mahigit isang patong doon. Then malapit na rin pong matapos yung pormahan dito sa kabila. So nakahalo na rin po para tuloy na rin yung pag-asinta nila. Then mga maya-maya po siguro mga bandang three o'clock, bubuhusan na yung uh, mga napormahan para po at least uh, nakasarado na lahat yung ating mga tie beam. So yan po mga idol, bali mag, uh, napatungan na nila to ng pang tatlong patong. Then uh, ito po binubuhusan na nila yung diretso yung uh, tie beam na napormahan nila. Konti na lang naman yung uh, natitira. So kung sakasakali po hanggang bukas matatapos natin itong pagta-tie beam natin, tsaka yung pag-aasinta dito sa kabila. Yan po makikita naman natin isang patong na lang yung level na para magpantay siya. Then dito naman po tayo sa kabila, iaangat din po natin siya ng apat na patong. No. Tapos susunod na po natin yung uh, pagpo, uh, ano, pagpuporma ng mga poste. Yan po si P J nag-iigib para po bukas kami na paimbak na tayong tubig. Yan si Michael lang po ang malakas. Siya po yung bumabanat ng ating asinta, tsaka si Ronron. So ito po bali meron na tayo nakaabang para sa ating uh, flooring. So ito po yung levelasyon ng flooring natin yan. Kaya po uh, medyo mataas yung tambak niya. So yan po mga idol, siguro yung uh, latest update natin ngayong araw ng Miyerkules dito sa ginagawa po natin dito sa may Pidela Village. So abangan po natin yung uh, susunod na gagawin bukas, kung makakapag uh, okay na ba tayo ng, uh, mga, ng poste sa bahay or uh, matatapos na po itong ating mga ginagawang uh, tie beam at yung pag-asinta nila. Marami marami po siguro mga Biyernes, Sabado, mag-ukay na tayo about dun sa pundasyon po ng bahay dito. So yan mga idol, tapos na po yung uh, oras natin ngayong hapon. Bali, ayan po, nagliligpit na po sila. So ayan po yung mga kasama natin, si P J nag-iigib po, tapos sina Sedi, Ronron at sina Egay, si, tinatabi po nila yung sobrang semento para po bukas meron tayong magamit ulit. Di po na tayo kukuha kay Dagdag, baka magpa-deliver na lang po tayo. Then okay na rin po yung uh, mga forma natin.
Sed, tulungan nyo siya. Ito na lang pag gano nyo, pagtak pagtakip nyo. No? Ito na lang. Yan na lang pagtakip nyo. Para kung umulan man, hindi mabasa. So ayan po, bali naglilinis na sila sa paligid. Then ayan, uh, tapos na rin po yung ating maghapon nito. Uwian time na naman, nakabuo na naman po tayo ng isang araw. So mga idol, uh, wag po sana kayo magsasawang sumuporta sa amin habang hanggang matapos natin itong uh, ginagawa natin dito sa May Pidela. Sana po la, yung mga nag, uh, ano sa atin na gusto rin po magpagawa is matuloy po sila para po madagdagan yung ating uh, mga binablog at uh, mga customer po natin na nagtitiwala. So mga idol, hanggang sa susunod na video po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa buong suporta po, huwag kayong magsasawa. At uh, sana po uh, hanggang matapos namin ito, suportahan nyo kami. Subaybayan nyo po kung anong kalalabasan ng uh, tinatayo nating bahay dito. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po kayo. At ingat po palagi. Bye-bye po sa susunod na video po.